Ay, pasyal-pasyal tayo. Ang init. Oy, ang daming, alam mo, ang daming kulungan ng manok ko. Ang daming kulungan ng manok dito. Ito ay isang creek. Creek ito dito sa Pasig, no? Hindi ko alam kung ano sa banda sa Pasig ito, sa Manggahan. Tama, Manggahan. Ang likod nito ay school, yun. Ang daming ano, kawayan. Ang daming manukan. Ito ngayong, itong creek na to ngayon, ito yung lilinisin and then lahat yan ng manukan yan is tatanggalin. Pinapatanggal. So itong creek na to bubuhayin uli, although tinambakan na ito ng ano, ng manukan dito, tinambakan, ang dami ng manok na ang daming mga ano ito, kulungan ng manok oh. Creek yan ha, creek ito, itong lugar na to is creek. Ito hanggang doon. Ang lawak niyan, ang lawak ng manukan niyan hanggang doon. Creek yan, creek. Tinambakan. Ano, ang dami. Makita nyo. Guys, makikita nyo ang daming kulungan ng manok. Tinambakan. Sadyang pinatambakan ng mga nagmamanukan dito. Kaya mo, ang daming ano, kulungan, no? Ang dami, oh. May mga alaga pa, yun, oh. So, ang gagawin ngayon, ito yung papalinis ngayon ng mga kasama. Ito, yung, mo, yung natirang tubig is sa gilid na lang. Wala nang isang metrong lapad. Kung tutuusin, itong creek na to, isang lapad ito, nasa 4 meters yata to. O 5 meters ang lapad nito. Dahil sa tinambakan siya ng ano, ng mga nagmamanok dito. Pero okay naman yung mga nagmamanok dito kasi nung pinagsabihan sila ng contractor na aalisin sila rito at para mahukay na yung ano creek. Okay naman, yung mga nagmamanok dito is tinanggal nila yung mga manok nila. Although yung mga meron pang pa isa-isang natira dito, pero yung mga kulungan is ewan ko, ipapagiba na lang ata. Hindi naman sila nag-arugante yung mga may-ari ng manok dito kasi alam naman nila yung sitwasyon, no? Alam nila na kasi gobyerno ito, eh, government property ito. Alam nila na bawal talaga sila magmanok sa lugar na ito, no? Oh. Kita mo ang daming manok, ang daming ano, alaga. Wala na, parang siyang ano, wala na siyang tubig, creek ito ha. Ito yung gagawin, hukayin ulit ito mula doon sa tubig. Tubigan na yan. Yan, bubuhayin ulit para magkaroon na ulit dito ng creek.
Tingnan mo, wala na, ang laki ng lupa ng tinambak dito talaga. Grabe. Grabe. Shout out sa mga Pilipino. Ay, shout out sa mga taga Batag, no? Marubay, Marubay. Idit Kabadyangan, si Kapitan Big Boy, shout out, shout out kay Ate Dramel, no? Sa Laoang, and then sa Marubay, shout out kay Ate Grace, ang kapitan natin dyan. And also, mga Batag dyan. Pandan, ambot ko kung sino ang kapitan sa Pandan nandito sa Salvacion, Tanauan, Candawid. Shout out sa inyo nga tanan daw, sa iyo nga tanan daw na, sa mga taga Batag. Mga taga Batag, mga taga Samar, mga taga Laoang, yan, mga drama na ate, mga karupdan doon. Mga, basta, taga Samar. Shout out. Maupay nga adaw sa iyo nga tanan. And God bless, God bless. Although sa ibang bansa, sa Kuwait, mga katrabaho ko before sa ano, Karibo Coffee Shop, shout out sa inyo dyan. Mabuhay tayong lahat. Yung nakita nito, huwag natin tularan to ha, sa ibang lugar. Ito ha, inuulit natin, huwag natin tularan to sa ibang lugar na isang creek na dating tubigan, tinambakan lang, pinag-interesan lang para sa manukan na yan. Okay? Huwag natin tularan to. Kasi ito ngayon, bubuhayin nila yung creek na to para sa creek, sa tubig, tuloy-tuloy yung daloy ng tubig. Mula doon, hukayin ulit ito dito, hanggang doon sa dulo. Diyan, doon sa dulo to. Ang layo. Siguro ang layo nito is mula doon hanggang doon sa dulo is nasa 100 meters yata. Ang layo nito na hukayin uli. Biro mo, huhukayin uli ito. Diyos ko. As in, mano-mano na paghukayan. Tingnan mo, yung lupa na tinambak dyan is panambak. Bato. Halo, bato at saka lupa. Ang hirap bungkalin yan. Diyos ko po, Lord. Katakot-takot. Pero at least, pumayag naman yung mga nagmamay-ari ng manukan dito na ipabungkal na yan, mga yan. Shout out sa inyo dyan lahat ng mga nagmanok dito kasi mababait kayo. Walang masyadong arogante, ano? Okay, bye-bye. God bless sa inyong lahat.